Isang maganda at maayos na araw sa ating lahat. Mga guys, mga utol, ito ako ngayon sa aking munting bahay kubo. Gagawa ako ng garden. Tinatanggalan ko siya ng mga damo. Ayan. Ang aking itatanim, aking itatanim ay talong. Talong, sili, at okra. Kahapon, nag, ano na ako ng binhi. Ayun. Ayun sila. Kahapon ko na eh, nasimulan yan. Ayan, may mga binhi ng laman yan. <clears throat> Sana mag-click itong aking ginagawa para may maani ako, ma-harvest ako. May mga, may guide naman to. Kung ilang, ayan, ayan siya oh. Ayan, kung seven day, fourteen days, hanggang, kailan ba yan? Nabura. Yan. Sana guys, mag-click tong aking ginagawa. Para kahit papaano may ma, may maani ako at may maiulam. Medyo makulimlim ang panahon ngayon guys. Mga utol ko dyan. Medyo makulimlim. Tahimik dito. Ganito dito pag araw. Sa gabi, marinig mo kuliglig. Huni ng kukok. Yung ibon na, ewan ko anong ibon yun. Tapos mga tuko. Kabilaan, dyan may tuko. Dyan may tuko. Sa gawin yan. Tapos dito may tuko. Tapos ang dami kong narinig na huni dito. May sinasabi pa sila huni ng alok. Sus, hindi ako naniniwala sa ganun. Wala yun. Pahinga muna ako. Ang napakabigat ng bato na to, pinagulong ko. Oh, napakalaki. Pinagulong ko yan.
Ayan, may dumaang motor. Isa yan sa mga gumagawa ng kalsada kasi ongoing pa ginagawang kalsada dito. Magmula dun sa baryo, paakyat dito. Hanggang dun, stop sila dun kasi may ginagawang, may gagawin palang tulay. May sapa naman dun, sapa. Okay guys, mag-start na uli ako. Nawala na yung pagod ko. Abangan nyo na lang ang part two. Okay guys, paalam.